Arog ka sa sentro, baka sa kuan natin.
Sira kilo na ya. Sa estimate ko, sira kilo, 7 hanggang 10.
1/4 sa sentro, 50 ngani.
Gayon. Gayon ko talong.
Aron ngani, picture naman sa ano, basang ko kumbran.
Gayon man kaya.
Ang ampalaya na mo.
Before and after.
Kamang na.
Good morning, mga ka-agri. <laughs> Dahil papalapit ang bagyo, kailangan nating, kumbaga, malisin ang damage nito sa talong. So, kailangan nating, ano, itrim yung mga dahon para yung hangin is lagpas lang siya. So, mababawasan ang stress na dulot ng mga hangin. So, sayang nga lang, pero okay lang dahil nga hindi natin maiiwasan ang ano. Sayang lang. Pero okay lang kasi ano,